Ano kaya nakukuha niya dyan mga kalapatid? Tuwang-tuwa siya oh. Tuwang-tuwa siya mga kalapatid kasi may nakukuha yata siya dyan ng uh, mga maliliit na kung ano-ano mang masarap sa panglasa niya. Kung sa atin siguro mga kalapatid, sa mga tao ay mga kutkutin. Masarap yung mga kutkutin na ganyan. Kasi nilagyan ko naman siya dito ng buhangin. <laughs> Hindi rin kinain. Ito yung ating mga young bird na hinahampid natin mga kalapatid. Dito lang talaga, nagulat lang talaga ako sa kanya. Kala mo naman, eh, dami-dami niyang tinutuka oh. Pero napakagaling kasi tinitingnan ko yung mga puti-puti na tinutuka niya na yan na sobrang pino. Nakukuha niya eh. Hmm. Parang nalilinis na yung uh, guhit ng aking carpet. Hmm? Tuwang-tuwa siya oh. Hmm. May panghimagas daw siya, nakutkutin. Kaya yung ating mga kalapate, mas maganda pa rin kung may meron silang mga anak. Nakakalaya sila ba? Kasi meron silang kinakain talaga na hindi natin alam sa mga labas ng paligid ng ating bahay. Yun nga lang, siyempre, ang mga kalapate ngayon ay mga may lahi na, mga hybrid na. Pag nakakain sila ng medyo madumi, nagkakaroon ng sakit. Pero sa totoo lang talaga, yung mga kalapate na yan, mas gusto talaga nila na nakakapulot sila ng mga kung ano man yung alam nilang makakabuti para sa anak nila sa labas ng bahay natin. Kasi ganyan yung mga kalapate ko noon nung hindi pa uso yung karera. Mga nakalaya naman sila, malalakas sila, magaganda yung mga anak. Pero ngayon lang talaga na uso na yung karera, yung mga sisiw na ganito, lumaki na lang nasa loob ng kulungan, umaasa na lang sa gamot. Pero ang totoo talaga niyan, meron silang nakukuhang gamot galing sa labas na hindi natin nakikita. Katulad niyan, alam natin dumi na yan. Pero para sa kanila, vitamins nila yan. Tuwang-tuwa sila oh. Hmm. Ang sarap ng kanyang kain oh. Hmm, kanina pa yan. Kaya nga gagawin ko na lang itong tagalinis ng aking carpet dito. <laughs> Wala naman kasing kwan yan. Wala namang kinikal na mga nalalaglag. Yan, alam ko yung mga kwan lang yan eh. Yung mga kanilang mga pinagkainan din dito na mga nalalaglag.
Mm. Ang sarap ng kain talaga niya mga kalapatid. Huwag naman sana sumakit ang tiyan. Pero parang unti lang. Ito tumigil na eh. Yung isa natin tumigil na. Tapos yung isa tumulog na dun sa loob oh. Mm. Ito yung tatlong hinahampid natin. Si B one at B two. Ito naman si Bordagol natin mga kalapatid. Thank you for watching.